Hello guys! Magandang umaga. Ay, tanghali na pala. So ito, it's twelve ng tanghali. And trending ngayon sa Facebook yung mga nagluluto ng ano, ng kung ano-ano, nagpiprito ng kung ano-ano sa init ng araw, sa sobrang init. So itatry natin kung totoo nga. So ito, meron akong ano dito nakahandang ano to? Kawali, siyansi, at saka nilagyan ko na rin ng mantika. And inaano na natin siya. Pinapainit na natin siya for seven minutes na. Check natin kung totoo. Tara, check. Okay.
Mga adlaw.
So, ayan na guys. After fifteen minutes, check natin. fifteen minutes namin pinainit to kasama yung mantika. Check natin kung nakakaluto nga siya ng itlog. Tapos lalagyan na natin ng asin. Pero sobrang init talaga. Sobrang init ng kawali na. So, ayan. Ilang minutes na. Yung isang itlog natin is eleven minutes na siya. And halos wala pang nangyayari. So, makikita natin na na trending lang yung mga naandoon. Pero i-check natin, baka naman totoo talaga. Kukuha pa tayo ng isang kawali. Ito naman, lalagyan lang natin ng konting mantika. Konting-konti lang. Tapos lalagyan din natin ng itlog. Same din, fifteen minutes natin muna ibababad sa araw. Tapos saka natin lalagyan ng konting mantika. Try natin kung
Sobra ka ko cellphone. Sobra ko ulan.
try natin kung maluluto yung itlog. Yung isa kasi, baka benefit of the doubt, baka masyado madami yung nalagay kong itlog. Kaya ganon. Eh, mantika. Kaya ganon. So, after, ano, ten minutes, ten minutes na tong isang mantika, lalagyan ko ng konting, eh, ito, isang, isang kaldero, lalagyan ko lang ng konting mantika para mabasa.
So, ari na siya. So, ari na siya.
Yan.
Punta ka lang naman sa gamay nga mantika.
Yung isa.
Ang isa ka kalaha.
So, ayan guys, nabasa ko na siya. As in, binasa ko lang.
Sir Jomar, thanks for watching.
So, check natin.
O, ara, gintis nga naman ng isa.
Itong isa, oh. So, namumuo na siya after twenty minutes, twenty minutes.
Nagahorma na siya.
Saka siya mamumuo ng ganyan. Medyo matagal din. Pero, at least mapapatunayan natin kung nakakapagluto talaga sa sobrang init ngayon.
Ara, ang isa, gamay lang mantika. Oh.
So, ayan guys, after thirty minutes, namumuo na yung isang itlog natin. Tapos yung isa naman, twenty minutes na nating nakasalang.
O, ara dayo.
Yung init.
Are lang promoter naman day.
Check natin.
Oh, di ba kita mo?
Check natin kapag maliit yung konti yung mantika.
Na.
Check din natin. Para syempre malaman natin kung totoo ba yung sinasabi nilang nakakaluto nga.
O, di ba? Gablag ang promoter namon gina-video ko day.
Totoong nakakaluto nga ba ang, ano, ang sinag ng araw ngayon. Although sobrang init niya. Tignan mo yun.
Siya na May Bartolome, shout out.
Tignan natin.
O, ara na. Ara na ang jutay lang na mantika ya. Ari ang damo mantika.
Check natin kung
O, kundi mauna gid man maluto.
kung maluluto nga talaga siya. Yung isa thirty minutes na, halos wala pang nangyari.
Shout out na Julian Talk.
Yung isa, kakasalang lang natin. Check natin kung may mangyayari sa kanya. O kung aabutin din siya ng thirty minutes.
Nulat ko bago maligo. Tama na na tayo ligo kakaroon sa gabi. Da init, o, di ba?
Update tayo guys. So itong isa, thirty minutes na siya na nakasalang. Ayan.
thirty minutes na ni kuno ari, oh. Nan, gorma na siya.
Ay, sorry. forty minutes na pala to guys.
forty.
forty. Itong isa ten minutes, wala pang nangyayari. So, somehow true naman yung sinasabi nila nakakaluto yung init ngayon ng araw. Pero hindi ganun kadali.
Grabe ang init, dabi. Grabe ka tama, as in.
Kaya, sa mga nagre-reels dyan, lagyan nyo ng timelapse para malaman namin hindi itong napapasubo kami sa experiment namin.
Wala na siya sa ano, wala na siya daya.
Sunog na ang batok ko. Hindi pa sunog yung, <laughs> eh, hindi pa naluluto yung itlog ko. <laughs> So guys, ito na. Isang oras na. Ito na yung isang itlog. <clears throat>
O, di ba? Sa isang oras, day, ara na kuno.
Tapos yung isang itlog naman is nasa thirty minutes. Wala pa mangyayari sa kanya.
thirty minutes ng isa.
So, pa-trending nga lang ba talaga? <laughs> Yung mga nagsasabi na makakapagluto. Well, nakakapagluto naman talaga, pero it takes time. Kasi kung forty degrees Celsius, hindi, hindi kakayanin. So, ayun nga, dahil alas dose na, ay alauna na nga pala. Hindi pa naluluto yung itlog. Eh, meron naman kami ulam talaga.
O, ma one hour na gid maluto.
<laughs> Nag-eksperimento lang kami.
Sir Christian Piscuela, nice watching.
Oh, ayun na yung itlog, oh. Hmm.
Sheila Su, nice watching.
Dito na rin kami kakain.
Mary Jane Sugo, nice watching.
Ito, oh, pinalabas ko na lang yung pagkain. Dito kami kakain sa labas. Babantayan namin yung itlog kung ilang oras ba ito maluluto. So far, yung isa, yung nag-form na is one hour and seven minutes.
So, na mga itlog, balisa na ni ka oras, are.
While yung isa is thirty-seven minutes, wala pang nangyayari.
Isa, thirty-seven minutes.
So, experiment lang to guys. So guys, one hour and forty-five, fifty-five minutes. Ito na yung isa.
Bali sa mga abansin, bali ilang oras.
Lutong-luto na siya.
Sino ba sino Walo, lima.
Yan, oh. Malasado <clears throat> ang lumabas. Samantalang itong isa is one hour and twenty minutes.
Sige, sige, sige. Kaya tabi ko mo ko manika.
Medyo hindi siya naluto. So, ayan.
Hindi ko sarado linggo kaya linggo kaya
Ito yung kinalabasan ng experiment natin. Hindi ka talaga makakapagluto in forty degrees Celsius.
linggo dapat lang.
Kaya sa mga nagbabalag dyan na nakakapagluto sila,
Linggo.
be honest naman, huwag nyo namang ipapainit sa, ano, sa stove muna.
Ah, ano na ko ng
Kasi napapasubo ako, oh. Sunog na ako, oh.
Honest talaga yan. Kanina pa nila inaabangan yan.
Sunog na ako, hindi pa ako nakaluto. Ha? Be honest sa ano nyo, sa, sa vlog nyo, ha? Kasi makakaluto ka nga, pero sa sobrang alikabok, hindi mo rin makakain.
Tapos kaya mo ni Tiho.
At saka sa sobrang init, pinahirapan mo lang yung, pina, papahirapan mo lang yung balat mo.
Okay no. Rem, rem, cellphone mo pastorya ko kay Manila. Para para makalarsa mo. Ikaw taga Manila, taga mas ko mo.
Kasi wala talaga. Even sa itlog, hindi.
Si Ma'am ano ba, si Ma'am G.
So yung mga nakakita dyan, itlog, may isda pa, may hotdog pa na niluto.
So, si Ma'am Lunes. Way kaso, way kaso luti.
Hindi po. Baka siguro kung nasa Middle East ka, baka lang. Pero dito sa Pilipinas, oo, mainit. Yes, mainit. Pero not enough para makapagluto ka ng parang nasa stove. O again guys ha, itong ginawa natin, experiment lang, hindi namin yan kakainin. <clears throat> Wala yang daya, hindi namin yan nilagay sa stove muna o pinainit sa uling bago namin ilagay sa laba, sa ano, sa initan.
Honest yan, honest.
So honest na honest yan. Ala.
Witness ako, honest din. Binabantay nila ng magdadalawang oras na.
Mm-mm, dito na nga kami kumain sa labas, oh.
Yan.
Oh. Yung isang itlog, naluto siya, maraming mantika. Umabot siya ng one hour and fifty-five minutes bago siya maging ganun. Yung isa naman is one hour and twenty minutes. Hindi siya nabuo talaga. Yung walang masyadong mantika. So, ayan siya. Again, guys. Again, guys, this have been GAT's Journey. And thank you for watching. Please don't forget to like, comment, and subscribe sa aking channel para updated kayo sa mga videos na aking ipopost. Bye! Ate, ito.
Bakit? Anong gagawin natin?
Ligpit mo na yan, tinatamad na ako.
Magbantay. <laughs> Kasi dalawang oras na.
Tinatamad na daw si Sir magbantay.
<laughs> Dalawang oras na, wala naman nangyari.
<laughs> At least naluto lang ako.
Antayin ko na lang yung ito niluluto ni ate.
Sa Saudi, sa Saudi, ginawa ko na yan pero isang oras lang. Nakaluto ako.
Isang oras din, nakaluto.
Oo.
Itlog. It, mm.
Oo, oo. Kasi ang init doon is wala pa sa ano, mga forty-three degree lang do, dito, doon naka sixty at fifty.
Oh, so sixty degrees, hindi pa rin.
Hindi.
Isang oras pa rin.
Isang oras ko pa rin.
Ay, ito, forty degrees, oh.
Tubig ko tubig.
Sige, bye guys!
Okay. Bye-bye.